Magandang umaga, tanghali, o gabi sa inyo, mga ka-clones. Sa gaganaping Grand Concert Competition ng Eat Bulaga, malamang na si Daryl Shane Jandani as Miley Cyrus, Armand Mandapat as Basil Valdez at Jerome Evardome ang maglalaban-laban. Bagamat natalo si Jerome noong August 19, alam ko na papasok siya sa comeback edition ngayong linggo na ito as champion. Sa akin lang guys, sino sa palagay ninyo ang mananalo sa Grand Concert Competition? Comment down below at kung sino ang makakahula ay may Gcash na 4,000 pesos. Kaya Dabarkads, comment now, dali! Si Daryl Shane, sabi ng isang hurado, ay kuhang-kuha si Miley, pati pag slide ng voice at yung O pronunciation niya. Ang vocal timbre ng boses ni Miley ay mezzo-soprano, powerful, mature, at warm vocal timbre. Meron siyang unique rasp or growl. Sabi ng isang hurado, si Armand Mandapat ay Basil na Basil at nakakakilabot ang tinig. Meron siyang comforting tone, excellent clarity, yung bang very clear ang bawat lyrics. Si Jerome Evardome naman ay Elvis Presley. Siya ay nagtataglay ng very relaxing throat, low larynx, relaxed tongue, at para kang pinaghehele. Sino sa palagay ninyo guys? Comment down below. Dali!